Mga residente tulong-tulong sa pagliligtas sa isang sanggol mula sa pagkakahulog. Ang pangyayari, alamin. Tulong-tulong ang mga residente sa India sa pagliligtas sa isang sanggol mula sa pagkakahulog sa bubong. Sa viral video, makikita ang sanggol na 7 buwan pa lamang na tila nakasabit sa bubong ng ikalawang palapag ng isang apartment building. Tatlong lalaking umakyat mula sa unang palapag upang abutin ang bata. Samantalang inihanda naman ng mga nasa baba ang isang bedsheet upang saluhin ang bata kung sakaling mahulog ito. Paano nga ba napunta ang bata rito? At ano nangyari sa kanya? Alamin natin. Batay po sa investigasyon, nagpapa-breastfeed ang ina sa balkonahe ng kanilang apartment sa ikaapat na palapag nang aksidenteng mahulog ang sanggol at nasalo ng bubong sa ikalawang palapag. Dahil sa koordinasyon at pagkakaisa, matagumpay namang nailigtas ang sanggol. Ayon sa mga pulis, tunay ang nangyaring pagliligtas sa bata at wala silang natanggap na anumang formal na reklamo. Kinumpirma rin nilang maayos na ang lagay ng bata. Salamat sa pagmamalasakit ng mga residente rito. Ikaw, ano ang napulot mong aral sa napanood na viral video?
DWIZ Research Report. Report.